Bagong ugnayan. Pilipinas at Brunei nagkaisang palakasin ang agrikultura at pangisdaan. Sa isang makasaysayang hakbang para sa rehiyonal na kooperasyon, nilagdaan ng Pilipinas at Brunei Darussalam ang isang bagong Memorandum of Understanding o M O U na layong palakasin ang pagtutulungan sa larangan ng agrikultura at fisheries. Ang kasunduan ay nilagdaan sa gitna ng pagbisita ng mga opisyal mula sa Brunei sa Maynila, kung saan parehong bansa ay naghayag ng hangaring mapaunlad ang kanilang mga sektor na nagbibigay buhay sa milyon-milyong mamamayan. Ayon sa Department of Agriculture, nakapaloob sa M O U ang palitan ng teknolohiya, kaalaman, at mga pinakamahusay na praktis sa pagsasaka at pangingisda. Layon nitong tulungan ang dalawang bansa na maging mas matatag sa gitna ng mga hamon tulad ng climate change, pagtaas ng presyo ng pagkain, at kakulangan ng supply sa merkado. Sa ilalim ng kasunduan, magtutulungan ang Pilipinas at Brunei sa pagsasanay ng mga magsasaka at mangingisda, pananaliksik sa makabagong teknolohiya, at pagpapalawak ng merkado para sa mga produktong agrikultural at pangisdaan. Isa sa mga pangunahing layunin nito ay ang pagpapalakas ng food security o katiyakan sa supply ng pagkain, lalo na sa mga panahon ng kalamidad at krisis. Sa panig ng Pilipinas, sinabi ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior na malaking tulong ang kasunduang ito para sa mga lokal na magsasaka at mangingisda. Aniya, sa pamamagitan ng pagtutulungan, mas mapapalawak natin ang ating kapasidad sa produksyon at mapapalakas ang ating ekonomiya sa rehiyon. Dagdag pa niya, makikinabang ang bansa sa mga makabagong sistema ng Brunei pagdating sa aquaculture at sustainable farming, mga teknolohiyang maaari ring iangkop sa mga lalawigang umaasa sa agrikultura. Samantala, ayon kay Brunei Minister of Primary Resources and Tourism Dato Seri Setia Doctor Ali Apong, malaki rin ang tiwala ng kanilang bansa sa kakayahan ng mga Pilipino. We have always seen the Philippines as a strong partner in agriculture and fisheries. Through this M O U, we aim to share not only our technology but also strengthen trade and people-to-people ties. Ani ng opisyal, hindi rin mawawala sa usapan ang mga oportunidad sa kalakalan. Sa bagong M O U, bubuksan ang pinto para sa mas malawak na export-import partnership. Halimbawa, ang pagpapalitan ng seafood products, agricultural crops, at processed food. Inaasahan din na mas mapapadali ang mga regulasyon sa pag-angkat at pag-export na magbibigay ng benepisyo sa maliliit na negosyante at mga kooperatiba sa parehong bansa. Bukod dito, tatalakayin din sa susunod na mga buwan ang pagsasagawa ng joint research programs, partikular sa larangan ng climate-resilient crops, sustainable aquaculture, at organic farming.
Sa ganitong paraan, parehong bansa ay magkakaroon ng mas matatag na pundasyon laban sa mga hamon ng modernong panahon. Para sa maraming Pilipino, ang kasunduang ito ay simbolo ng bagong pag-asa, isang hakbang patungo sa mas produktibo at maunlad na agrikultura. Sa panahon kung kailan mahalaga ang bawat butil ng palay at bawat huli ng isda, ang pakikipagtulungan sa mga karatig bansa tulad ng Brunei ay nagpapakita ng pagkakaisa at malasakit sa kinabukasan ng rehiyon. Sa dulo, hindi lamang ito kasunduan sa papel. Ito ay pangako ng dalawang bansa na patuloy na magtutulungan para sa kapakanan ng kanilang mamamayan at para sa isang rehiyong matatag, masagana, at handang harapin ang mga hamon ng kinabukasan.